Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa para po ngayong May 11, 2024. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May, yan po ay 5. Ayan. At 11 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna natin yung mga number natin dito. Ayan, 0 plus 5 is 5, 1 plus 1 is 2, at 2 plus 4 is 6. Ganito rin po sa bandang gitna. 5 plus 2 is 7, at 2 plus 6 is 8. At sa bandang baba din po, ganun pa rin. 7 plus 8 is 15. Ito ang ating unang numero. Meron po tayong 15. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 5 plus 2 plus 6 is 13. Yan naman po yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, meron tayong 13. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon, pwede na po natin itong matayaan. 13, 15, o kaya naman ay 15, 13. Ayan, pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits din po sila, ayan, simplify muna natin itong 13 at 15 bago natin yan isumada. Ayan, dito po tayo sa 13, 1 plus 3, yan ay 4. At dito sa 15, 1 plus 5 is 6. Ayan, 4 at saka 6, yan po ang susumada natin. Unahin natin yung 4 na isumada, kukunin muna natin yung 13. Sumada 13. 1 plus 3 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4 at pwede rin ang 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, at dito naman po sa 6, kukunin muna natin itong 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin dyan ang 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. At 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, alam naman po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong May 11. And meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 6, 15, 20, 24, at 33. Ayan mga idol, sa mga numero natin yan, rumble lang natin. Pili lang po tayo ano po yung mga personado nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, pili lang po tayo. At yung sample natin dito, tingnan natin ang 31, 31 at 24.
Then 15, 4, then 6, at 22. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada para po ngayong May 11. Ayan, meron tayong 31, 24, 15, 4, at 6, 22. Ayan, meron po tayong tatlong sample dyan. Kung nagustuhan niyo po sila, okay lang po sa inyo. Pwede rin po natin matayan itong mga nakuha nating mga kombinasyon dito. Ayan, pwede rin po tayong magdagdag pa o kumuha dito sa mga naka-encircle nating mga numero dito po sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May 11, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.